Good afternoon, guys. Hello, guys. Happy Tuesday. Nandito tayo, guys. Nakaupo sa sakyanan habang naghihintay sa ating asawa. So, ngayon ay hindi magandang panahon, guys. Ano, guys? Ano, guys? Maulan. So, ngayon, dito tayo, guys. Tingnan niyo. Medyo maulan ngayon, guys. So, dito tayo sa sakyanan. Nakatapos lang namin nag ano. Alam niyo na, guys, nagtrabaho. So, tapos pupunta kaming tindahan, magbibili ng ano, hamburger bread. Kasi yan ang kakainin namin mamaya. Yan ang dinner namin, guys. Mag-hamburger tsaka french fries. Wala kasing maisip na pagkain na lulutuin mamaya. So, kaya. So, naka-jacket tayo, guys, kasi medyo mahangin at saka malamig. Maganda kasi itong jacket kay may ano siya, may reflex. So, madali tayo makita pag sa gabi. So, maganda ang ating mukha. Hindi ako na, mamaya pa ako maligo, guys. Pag uwi na sa bahay. So, tapos ano yung lips natin pag winter kasi, autumn tsaka malamig yung ating lips, magda-dry. So, ito talagang buhay sa Sweden. Kailangan natin magkayod para sa pamilya dito. Maraming babayarin, so kailangan natin magtiyaga. So, ngayon, guys, umulan. Uulan, oh. So, Ano na lang, ilang buwan na lang guys. Maano ko na ito nito, makikita ko na ulit yung aming lugar, yung panganakan ko. Ay, hindi pala panganakan. Yung homeland ko. So, yun. Ilang buwan na lang guys. Makikita ko na ulit sila guys. Sana okay lang yung ano, biyahe ko. So, yan. Kumusta naman kayo dyan guys? Malapit na mag-change yung ano guys dito, yung when na oras. Mag-ano na kasi, mag winter time. So mag-change na yung ano niya, yung time. Mag-ano na siya, parang backward na siya. So ayan guys. Mahangin, mahangin din guys. So sana ano, maka-practice na ako mag-drive para naman may ano tayo, may lisensya. Pero hindi naman ako maka-drive nito ng manual kasi hindi pa ako nakatry. So, ay, nagugutom ako guys. So, yan. Ay, tagal naman ng isa.
Ano, medyo hindi maganda. Tingnan niyo. Guys, ay, yan. Medyo maulan, guys. Ano yung weather, guys, oh. Eh, walang araw. Pero ano naman siya ngayon? Alas 4 pa lang, guys. Alas 4. So guys, thank you for watching and see you my next vlog. Don't forget to subscribe and like and share. Bye.